Ito ang The Bund sa Shanghai, China. Ganito naman siya kapag gabi. Ganito karaming tao ang pumunta last February twenty twenty-four.
是哪个国家的？
Philippines.
菲律宾是吧？
Mm. Samahan niyo ako sa pag-travel dito sa The Bund, Shanghai, China.
So, pupunta na kami sa subway. Ayan, sabi ni mama ko, baka hindi ko naman daw alam yung gagawin. Hindi niya alam. Hindi ko talaga alam. <laughs> Hindi, alam ko. Alam ko yung daan. Kaya nga nag, ano na ako kagabi, di ba? Nag-aral-aral na ako. Andito na tayo sa subway at mag-aano na tayo. So, English mode. Kukuha na tayo ng ticket dito. So, sa line fourteen kasi kami pupunta. I mean, sa line fourteen kasi tayo. Tapos, sa Genru. Saan ba yung Genru? Genru, eto. Yan. Tapos, apat. Yan. Okay? Q R code payment na lang. Q R code payment. Okay? Yan. Nagbayad na ako sa Q R at lumabas na itong mga card. Pwede na kaming pumunta doon. Ah, tara. Hala. Hey. And now, eto, kung paano siya. Please use ticket. Check-in area. Paano ito? Ayun! Sa line fourteen. Ayun, Genru. So, dito tayo. Tama, dito tayo sasakay. Diba? Next stop na kami, bababa. Ang bilis lang ng biyahe. Pero meron pa tayong sasakyan dyan eh. Tapos, sa subway meron siyang English na translation. Kaya maintindihan mo naman. So, tapos na kami sa subway. Ang problem na lang, apat na station yun ah, apat na palit yun. Ang problem na lang ngayon is, paano kami lalabas? Kasi nga, etong mga cards na to, hanggang sa Genru lang. Hay, pero sabi kanina nung officer, kahit wag na daw bumili ng bago at kahit adults na lang. So, tingnan ko kung tama yung pagkakaintindi ko sa sinabi niya. Okay, insert mo na. Oh. Isa-isa lang. Try lang namin itong McDo dito, tsaka magsi-C R na din. Break time muna namin dahil sa apat na palit-palit ng station ng tren. Ayan.
Mommy, open.
Bacon yung kay mama.
Mommy, open.
Wait lang. Tapos yung sa akin, Big Mac ata to. Tapos walang rice. Wala silang rice na yung meal nila. Ano lang, chicken, fries, tapos Coke, ganun. Walang meal na may rice. Ganyan pala dito.
Get up.
Hindi kasi sila mahilig doon. Yan. And then nuggets lang. Corn and chicken na pinapapak. Ayan. Nakalagay siya dito. Tapos ganyan lang.
Ganito. Malaki naman, pero parang tikman ko.
Mommy, open it. Mommy, I try first.
Mas crunchy siya sa ano, Pilipinas. Pero yung laki niya, same lang. Tapos ang babait talaga ng mga tao dito, katulad nung ano dito, uh, crew dito, tinuruan niya pa akong, nagbayad na ako sa cellphone through Weixin Pay, WeChat, pero tinuruan niya pa akong mag-order sa app para mabalik yung, para magkaroon ng discount. So nung ginamit niya yung app, tinulungan niya akong mag-type, na-discount ako ng two hundred twenty pesos.
Mommy, open.
Mm. Bait nila, no? Sa atin naman, ako kasi, di ba, masyado silang concern.
Mommy, open. Open.
Di ba, parang ano pa bang pakialam niya kung sakaling namahalan ako, ganun. Importante, nagbayad na ako, di ba? Pero, pero binalik pa rin niya.
Binalik nila.
Sinabi niya pa rin kung saan ako makakamura. Ang bait talaga ng mga Chinese. Yung ibang Chinese. <laughs> Yung ibang Chinese laging mainit yung ulo.
Mami, video mo.
Wait, di natin alam saan ang daan.
Ah, masyado ah.
<laughs> Masyado up.
Oo, oh, maabot dyan. Malamig. Ay, masyadong malamig.
Yan, mukha na tayong nasa ano, Europe.
Si Kuya doon.
Si Ber. <laughs> Oo nga no, may Ber.
Tsaka girl.
Tara, doon yung daan.
Sila nag-live ba sila?
Let's go, mga hampi. Tita, hawak kay mami. C R muna kami. At ganito yung mga C R ng ano. Ayan, meron silang sit and merong squat. Public toilet. Dito pa lang maganda na. Kita na yung Oriental Tower. Ang ganda.
Pagkapal di mag-akit yan, Ate, oh. Sinabi niya wag daw.
Si Lola Ann. So guys, sa paglakad-lakad, ang ginagamit namin is Baidu Map at yung Shanghai Interactive Metro App para naman yon sa mga M T R. Mas accurate kasi yon kaysa sa Google Map. Daming nakapark ng mga bike dito. Gusto ko magbike. Malapit na. Andito na kami sa Europe. Italy. <laughs> Charot. Europe, Italy. Ginagawa. Di ba? Napunta tayo sa ano, West. <laughs> Up and down yung mga bus. Ha. Sobrang daming tao.
Ito, dito na kami sa sightseeing. Dito talaga yung maraming tao. Oh. Ito na yung The Bund Sightseeing Tunnel. Tapos sa kabila, yung mga European style na mga architecture. Ang ganda dito kasi dito, sa isang kabila parang modern, tapos futuristic. Sa kabila naman, parang, ah, classic style, yan, European. Europe-, European. So, pahinga lang, pahinga lang kami dito sa may The Bund. Mamaya pupunta kami ng Yu Garden. Kung kakayanin pa. <laughs> Kung hindi pa ganong pagod. Hintay namin light up etong The Bund. Parang gusto namin mag-cruise kaya, ah, lalakarin namin doon ngayon. At tingnan namin kung makaka-avail kami. Para medyo solo yung view doon sa The Bund. Kasi medyo maganda kapag solo mo, diba? Kasi dito, ang daming tao rin kasi, oh. Diba? At saka habang naghihintay kami, lalakad-lakad na rin kami. Sobrang lamig kasi pag di gumagalaw eh. Nilamig ako nung nakastay lang kami doon. So, nakita ko lang sa Klook itong Huangpu River Cruise. Tapos, sinearch ko yung map niya, sinundan ko, at try ko kung makakabili ako ng ticket dito. Kahit wag na mag-book sa Klook, ayan. And parang mas mura ata pag personal eh. Let's see. Grabe yung crowd dito. Grabe. Kahit gusto naming mag-cruise, kahit gusto naming mag, ano, activity, umakyat dun sa tower, sobra, ah, ma-, nakakatamad kasi hindi ka makakalakad sa dami ng tao. Bumaba na kami kasi dito medyo konti. Dun sa taas, daming tao, puro tao.
Guys, may one thousand million dito yung may tao dito. Dami mama tao dito sa Shanghai tsaka sa China. China.
Kaya nga, kaya nga kahit gusto mong mag, ano, mag-avail ng mga activities, parang tatamarin ka kasi hindi ka makakalakad dun sa pupuntahan mo eh. Tignan mo naman. Crowded. Tignan nyo naman yan, guys. Yung sa taas niyan kanina, sobrang dami. Ay, nako. Punta na lang kami sa isa pang tourist spot sa Yuyuan Garden. Pero baka dun din maraming tao kasi Lantern Festival ngayon dun eh. Let's see. Light up, light up, light up, light up. <laughs> Wala, hindi ko na-videoan yung nagpa five, four, three, two, one. So, naabutan naming umilaw itong street na to, yung The Bund. Pati yung Shanghai, kaso, yung Shanghai, I mean yung Oriental Pearl, at saka yung tower. Hindi na kami umakyat dun sa kabila kung saan kami kanina kasi ang daming tao. Kita nyo naman, dami-daming tao. So, yan. Dito maganda magpicture. At least eto, nakikita namin to yung magandang view. Tapos yung sa kabila, need mo pang umakyat doon sa hagdan, which is maraming maraming tao. Parang napaka-ironic kasi ako sa tingin ko, maiingay talaga sila pag nagsalita. Talagang parang pasigaw. Pero kapag nandito ka sa pasyalan, At saka pag maraming tao, hindi man maingay na as in. Ganun. To think na ang daming tao, ngayon lang ako nakakita ng ganito karaming tao siguro sa buhay ko. Sobra. Kanina sa taas parang na kaming sardinas, di na kami makagalaw. So bumaba na ako kasi parang nasusuffocate na rin ako kasi puro likod na lang nakikita ko. Likod sa harap, likod dito, <laughs> likod. So sa sobrang dami ng tao, hindi ko na inano. Bumaba na ako dito. At least nakita ko pa rin na umilaw to. Itong street na to, napakaganda, napaka, parang nabuhay bigla, mas lalong nabuhay. Kanina yung parang ang tamlay ng tao, na ano yung, ma-, na-open yung mga ilaw, sumigla yung mga tao. Parang, <laughs> it's time to party, parang ganun. <laughs> So, let's see, punta tayo sa Yuyuan kung kakayanin pa ng power. Hindi pa kami kumain. So, siguro doon kami magta-try ng seafood. Ito pala yung sa Klook, yung The Bund Sightseeing Tunnel. So, siguro papasok dyan. Di ko lang alam kung ano yung view dyan kasi hindi na namin siya in-avail. Tara, Jam! Ano ba to? Relief good? Oh. Oh, di ba? Oh. Saan ka pa sisingit yan, girl? Saan ka sisingit dyan, girl? Parang may artista dito, girl, ah. May artista ba dyan, girl? Ayan, nakakuha ako ng better picture, better spot. Ayan. Gilid nga lang. Kasi marami ng tao dun sa bandang gitna eh. Yan. Umakyat kami kung saan kami kanina ulit kasi ang ganda. Kailangan maano ko to, ma-video. <laughs> Mag-Yuyuan Garden pa sana kami kaso pagod na talaga.
Mami, hindi pa tayo malapit. Hindi pa tayo malapit.
Ayan. 'Di ba? Pagod na talaga yung mga bata. Malayo pa tayo medyo. Kaya uwi na muna kami. Habang nandito ako, tinitignan ko yung mga building, napapaisip ako, sabi ko, totoo ba to? Totoo ba yung mga building na to? <laughs> Parang, parang panaginip lang eh. Parang panaginip lang na nandito na ako sa Shanghai, sa China, sa <laughs> wake up, wake up, sa abroad, nakapag-airplane na, parang pangarap lang.
Wake up, wake up, wake up. Wake up. Yeah.
Ilang months, ilang months ko tong inano, ah, plinano sa pagkuha ng mga papeles namin magpapamilya para makapunta dito. <sighs> Ngayon, nandito na ako at naglalakad kami ng pauwi. Sila pagod na pagod, kahit ako pagod na ako, kaso feeling ko may power pa rin ako kasi parang sinusulit ko, ganon. Sila kasi, mga bata na kasi eh. Kaya pagod na talaga sila. Tsaka si mama ko, syempre may sakit pa siya.
Ma,
Kaya kailangan na naming umuwi. Back to subway na. Maglalakad muna kami ng mga ilang meter.
kakain daw siya.
Oo, kakain ka na. Kanina inaantok ka na, no? So, kakain na lang tayo malapit dun sa hotel natin para di na tayo mapagod mamaya. Ah, dali. Picturein ko kayo. May mga sauce to, mga sauce to. Pero hindi ko alam kung paano siya.
Hindi ko rin alam paano gamitin. <laughs> Tinulungan na ako, hindi kasi ako marunong. Ah, ganun pala.
蘸着吃会好吃。
Ah. <laughs>
把筷子搅拌一下，然后肉涮好了，那个肉蘸着调料吃会更香。
Oh. Ah, sese. <laughs> Ah, tara, Jang! <laughs> Sinopanda ako. Ako si Biasa. O, pwede anong paniltilan ni Ken kaya mix siya pa, ano.
Mami, kita mo?
I-mix daw muna, tapos pwede nating sausawan. Anong yellow? Kinain mo?
Oo, nakita ni ate, pinunasan yung kamay, binawalan siya kasi nakikita niya sa cellphone.
<laughs> Ayan.
Sabi, mag-dinner ka pa.
Lalo.
Hot pot kami.
Mami, ano ba ito? Handog?
Oo. Mushroom.
你们是哪个国家的？
Philippine.
菲律宾是吧？
嗯。
啊，你还会点中文呢是吧？
就是一点点，因为我的老公是中国人。
啊。
Sabi niyo daw sa akin.
Saan daw tayo nanggaling? Sabi ko sa Philippines. Tapos sabi niya, ba't marunong akong mag-Chinese ng konti? Sabi ko, yung husband ko.
Ating gulati
Husband mo?
Mm-mm. <laughs> Gustong-gusto nila si Alfeo. Ang bait talaga ng mga ano, ang bait talaga ng mga Chinese, specifically yung mga nasa restaurant na mga crew or waiter, waitress na nandito sa ano, China. Ang babait nila, maasikaso. Yung pagtatanggal pa nila kami ng mga mantika dito sa hot pot. Hindi naman nila ginagawa sa lahat, siguro sa amin lang kasi siguro nakikita nila hindi kami marunong. <laughs> At saka gustong-gusto nila yung mga anak ko. Kanina nga, ngayon nga sinamahan niya sa C R eh. Siya na lang daw magsasama. Oo, tapos kinakarga pa nila. Nakakaano, overwhelm. Kasi sa Pilipinas di naman, syempre normal ano lang yun, yung mukha natin doon, di naman foreigner yung ano, pare-parehas lang tayong Pilipino doon. Syempre wala namang special treatment. <laughs> Dito kasi makikita mo may special treatment.
Our video ends here. Next vlog naman po is about Yuyuan Garden. Thanks for watching!